So ganon, 'di ba mga kababayan? So ito na nga, <laughs> umpisa na natin. Huwag po kayong tumawa mga kababayan. Ako, Diyos mio marimar. <laughs> Ito na. Unahin natin itong si Bong Revilla. Ay, Diyos ko mga kababayan. Ano nga ba itong kay Bong Revilla? Diyos ko mga kababayan. Alam nyo ba, like, like, like po tayo ha, share and subscribe. Like, like, like po. Alam nyo ba mga kababayan, natawa ako kanina nung nakarating sa akin itong naturang <laughs> balita. May nag-share sa akin. Sabi, di ba Sir Ken, si Bong Revilla is tawag dito, kasali siya sa nakasuhan patungkol dito sa mga flood control project. Si Bong Revilla, si Jinggoy Estrada, si Joel Villanueva, si Zaldy Co, si Chiz Escudero, at saka si Nancy Binay, di ba? Nasangkot sila doon sa mga tumatanggap. Oo. So ngayon mga kababayan, <laughs> hindi ko alam kung nakarma na yata sila. Out of stock na wheelchair at neck brace, sabi ni dito ni Kabulastugan. So ito po mga kababayan. Ito po ha, ito po'y galing kay Bulastugan Post. Kabulastugan Post po yan galing. So kung makita nyo po dyan mga kababayan, si Bong Revilla po yan ha. Si Bong Revilla, ayan, <laughs> nakasaklay-saklay na siya. Pilay na. <laughs> Napilay na si Bong Revilla. Nako mga kababayan, ano po ang masasabi niyo dyan? Oo, napilay na po siya. Ayan po ha, ito. Ayan po mga kababayan, kung nakita niyo po, ayan, pilay na po siya. <laughs> Hindi na po siya. <laughs> Bakit nagkaganyan? Nung nakaraang eleksyon lang, sumayaw pa ng budots yan. Bakit ngayon pilay na siya? <laughs> Nung nakaraan, sumayaw lang ng budots yan eh. Nakita nyo naman noong kasagsagan ng eleksyon, 2025 noong May. Oh, kita nyo, napilay na siya. Oh, si Bong Revilla po yan. Oh. Diba? Unbelievable. <laughs> Diba? Nakita ninyo? Oh. Noon pa yan, Kent, 19 Congress. <laughs> Hindi talaga, ma'am. <laughs> Bakit ganon? Lumang tugtugin na yan. Ay, Diyos ko. <laughs> Biglang napilay. Nagtatanong lang, hindi po tayo gumagawa dito ng kwento, ha? Ito po ay totoong video. Ngayon mga kababayan, kung napilay man siya, kung may sakit man siya, malay natin, nakagat siya ng aso, napilay, o di kaya natapilok, di ba? So problema na niya yan. Wala naman tayong issue sa pilay. <laughs> Ang issue natin dyan, bakit kung saan nagkakaso, saan nagkapilay-pilay? <laughs> Oo, wala namang sinabi po mga kababayan kung anong kadahilanan bakit napilay. Basta shinare ko lang, tapos basahin, na-share lang sa akin. So ito mga kababayan. Saglit lang ha, basahin ko lang. Best Actor Award goes to Budots King. Grabe, nakuha niya na flood control project. Daming dahilan kung hindi sa liig, sa paa naman. <laughs> Ito, ayan yung mga comment ha. Oo. Ayan oh, daming dahilan kung hindi sa liig, sa paa naman. Daming tanga, tanga hanga si Pork Barrel King. Nakakuha na naman to <laughs> ng teknik kay Miguelito. <laughs> Nakakuha daw ng teknik kay Miguelito si Bong Revilla, napilay. Diyos ko, kinagat ng kapwa buhaya. <laughs> Natawa ako dito sa mga comment ng mga punyetang to. <laughs> Nakakuha daw ng ano, ng teknik kay Miguelito sa Batang Quiapo. Ito namang isa, sabi ni Shinwell, Diyos ko, kinagat ng kapwa buhaya, kawawa na. <laughs> Kinagat ng kapwa buhaya. Oo. Mga tanga kasi bumubuto dyan, walang kadala-dala. Makukulong na naman kasi daw siya kaya napilay. Gusto ko makita si Martin ganyan din. <laughs> Ah, patugtugan ng budots diya, di ba sasayaw yan? <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. <laughs> Pag nakita mo nga si Bong Revilla napilay, patugtog ka budots eh. <laughs> Bibitawan niya yung saklay-saklay niya dyan sa sayaw yan. Tut, tut, tut. <laughs> Ay, Diyos ko, panibagong kaut-utan. <laughs> Ito yung... <laughs> Ay, Diyos ko, mga kababayan. Paki-like, share, and subscribe. Sabi ni Mary Chris, ito yung dapat. <laughs> Hindi ko mabasa. <laughs> Hindi ko mababasa. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang sakit sa dibdib. Di ba? Kita niyo, ito yung dapat maihipan ng hangin. <laughs> Ano daw, ano daw? Ito yung dapat naihipan ng masamang hangin. <laughs> Yan daw dapat ang maihipan ng masamang hangin. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Artista yan, best actor. Mahirap trabaho nila sa acting. Ah, baka kaya <clears throat> pa rin magbudots. Ibang style naman ang himig nito ni Boy Budots. Laos ba yan? Kulang pa ka pa rin, best actor. Ito, aba, kakaiba na to. Sabi ni Abigail. Ah, hulihin nyo na habang di pa makatakbo. <laughs> Ay, Diyos ko. Mga kababayan, alam nyo yung galit ng Pilipino, dinaan na lang sa tawa. Hulihin nyo na habang hindi pa makatakbo kasi pilay. Same old story. Nagpilay-pilayan dahil sa kakabudots. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Ginawa nyo ng circus ang gobyerno. Ginawa nyo pang talin. Ano to? Telenovela. Hinihintay na kayo ni Satanas para lutuin. Ayan, naisipang napilay sa kakabudots. Ano kayang sakit niyan? <laughs> Dapat ho, hindi na kayo pumunta dyan. Baka mapano kayo, senador. <laughs> Diyos ko, mga kababayan, ito pa. Bakit di kinarga sa stretcher? Kung walang wheelchair, di ba? Pilay na naman kasi nakasuhan. Parang si Miguelito lang yan sa Batang Quiapo. Unti-unti na lumalabas ang karma sa taong bayan. Napilay sa <laughs> pangungurakot. Sarap ng mga buhay nila para lang sila ang tao sa mundo. Abangan natin yung best friend niya kung anong palabas na style. Kasi kapwa crook niya yon. Ayan, baka may bagong kaso. Nagkakasakit kasi sila pagka may kaso. Umpisa ng drama, bawal mang naawa-awa ha. Tama na at sobra-sobra na ang kanilang nadikwat. Patakbuhin mo ng milyones na pera. Sa dulo tatakbo yan. <laughs> Kita ninyo mga kababayan? <coughs> So, <clears throat> yun po yung ating reaksyon na kung bakit mga kababayan ay nagkaganyan sila. Actually mga kababayan, hindi na po bago sa atin yan. Ginawa na ni Gloria yan. Di ba? Diyos mio Marimar, <clears throat> baka may shooting. Naku, may shooting nakabarong. Tapos may gatherings. Baka yung best friend niya, yung kamay naman pilay. Ayan, pa-shoutout naman, Jess Adoka ng Marikina City. Uy, mega love shoutout Sir Jess Adoka ng Marikina. Diba? And kay Ma'am R, ano to? Amril Renoza. Mega love shoutout po. Naku mga kababayan, nakita nyo naman ha, kung anong katotohanan at anong kadahilanan. Nadulas na yan sa pera ng bahay nila sa daming nakulimbat. <clears throat> Kaya nga eh. <clears throat> Wait lang ha mga kababayan kasi. Oh, kita nyo oh. Ayan, nagkapilay-pilay na. Diba? Kita ninyo? <clears throat> Ganyan talaga mangyayari mga kababayan na <clears throat> <clears throat> Diyos ko, mga kababayan, mahirap na. Kita nyo yung kanilang, ay Diyos ko, Ma'am Lisidel Deleso. Ayan, mega love shout out po. And kay Juicy Nidia, mega love shout out po dyan sa kung saan ka man po kayo ngayon. And kay Lucky Strike, ayan, mega love shout out. And kay Ma'am Rosalina Orleans, and Ma'am Lynn Sudo, Maria Estrada, and kay Sir Philip, ayan, kay Ma'am Lisa Santiago, ayan, mega love shout out po. Kita ninyo, mga kababayan, ha? O, sa mga taga Cavite dyan. Naku, pilay na yung senador <laughs> ninyo. Diyos ko, ang lakas-lakas ni Revilla, nag-iinarte agad, sabi ni Sir Pau Rosimo. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Kaya, kita nyo, di ba? Grabe yung kanilang ano. Kasi sa totoo lang, <clears throat> mga kababayan, kasali po kasi ito si Revilla ni Zaldy Co, sino pa? Villanueva, Chiz Escudero, si hindi ata kasali si Nancy Binay sa ano eh, nakasuhan kasi si Nancy Binay ay isa sa nabigyan ng donasyon pero hindi siya kasali sa nangulimbat. <clears throat> 'Di ba? Kita ninyo? Ay naku, pag magpasabog ng pera sa dulo, mabilis yan sa alas 4. <laughs> Kaya nga eh, mabilis pa sa alas 4 tumakbo yan. Nakakainis na kay Sara sa pinagsasabi sa balita. Kaya nga Ma'am Lisa Santiago, hayaan mo siya ma'am, ganyan talaga pag ano, pagbangag. Hindi na siya, ano daw, nadula sa banyo. Hindi na siya senador ha. Hindi, alaan natin, at least ex-senador, di ba? Oh, kita nyo, Ma'am Elidel Balseta, hello po. And kay Rin Chang Rins, mega love shout out. And kay Ma'am Hazel, ayan, Almonasid, mega love shout out po. Ma'am Lily Tunini, ayan, ayan, si Jingay, best forever. Ayun, kaya nga, di ba, Ma'am Ganing Archola? <clears throat> Oo, nagulat ako sa kanila, ma'am. Nagkakasakit silang bigla. Oo, di ko lubos akalain, ba't nagkaganon? Ikalakas-lakas pa niya nung nakaraan nagbubudots-budots. Tapos ngayon magugulat ka, may sakit na. Aba, ano nangyari? <clears throat> Diba? <clears throat> So, yun po yun ha, mga kababayan. Sino kayang susunod na may sakit? Ewan ko lang sino yung sunod. <clears throat> Tapos ito na, mga kababayan ha. Oh, naku, like, like, like po kayo. Share and subscribe. Na i-share, share, share nyo po. Oh.